Napakagara ni Ray, bali ang liig ko sa ganda eh. SM City, Santo Tomas, beautiful in white. Ay, kamusta ho kayo ngayon? Anong kastana? At nabali ho ang inyong lieg? Naku po naman, ay buti na lang din ho ako nakasalubong uli ngayon. At talaga namang nabali pala ang inyong lieg. Naku, ipasensya na ho kayo. Ay ngayon pa man din ay ako'y nakaputi rin na palda. Inay, kuhanan niyo nga ho ako.
Bakit?
Ay ano ay, sabi eh, beautiful in white daw, nabali daw ang kanyang lieg. Eh ngayon, paano kaya ipapakita ko pa ang aking ano?
Si dalhin mo doon sa Bauan. Doon sa pinagpagamutan ng Kuya Kenneth mo nung nabali din ang paa noon.
Anong gagawin sa bawang? Oo, ay hindi na pala ako magpapakita sa inyo. At gawa ng baka mamaya ay, naku po.
Baka yan ay masasaan ng pagkabali.
Kaya nga, baka masasaan pa kayo ng pagkabali, eh, masisi niyo pa ako. Ay wag na, hindi na akong papakita. Sabi ko man di kanina, ikukuha na ninyo ako.
Sabihin mo'y magpagaling.
Eh di kayo sasabihin nga, kainaman naman ho kayo.
Oo, at ikaw na may magpasalamat.
Oh, ay kayo magpapagaling day yan, ano ho? At ako'y nagpapasalamat na rin, ano? Ingat kayo palagi at next time ho pag ako'y nakasalubong na ninyo, ay ako ho, harangan nyo na lang sa harapan ko, ano?
Diretsuhan na.
Diretso para hindi na nagkakandabali.
Lagyan ng bangkat ang lieg.
Ano ho, para hindi nagkakandabali ang inyong liig day yan. Kainaman na kayo.
Kayo may lagyan ng bangkat ang lieg.
God bless ho! Mwah. Queenay, ano gang iyon toong masasabi sa hiwalayan ng KathNiel? Nako, ay sa tunay nga, ay kaya ako nakahiga din ay gawa na ako'y nalulungkot, ako'y nagmumukmok din eh. Nung nalaman ko naghiwalay ang KathNiel, talagang hindi ko matanggap. Alam kong kayo rin, hindi niyo matanggap na naghiwalay na ang KathNiel. Ako'y nalulungkot.
Kaya pala iki uminom ng pain reliever.
<laughs> Inay, hindi. Talagang sumikal din ang sakit ng ngipin ko, sumabay pa sa sakit ng ano, nararamdaman ko nung nalaman kong naghiwalay ang KathNiel. Bega naman nangyari iyon. Eh, talagang hindi ko matanggap eh. Hindi na kaya pwedeng magbalikan kaya ang dalawa? Posible na magbalikan.
Ay,
Nakakatakot na magmahal ngayon.
hindi ka matatakot.
Diyos ko po!
Bo, ano namang.
Ay, bakit hindi matatakot pag gagayang hiwalay, hiwalay? Ang dami atang nababalita naghihiwalay ngayon eh.
Ganun talaga. Alam mo, Queenay, minsan may mga pagsubok na pinagdadaanan.
Ano naman, inay?
Malay mo naman, bukas makalawa sila ulit. Oh, iwag nating lagyan ng, ano, ng tuldok ika nga.
Ang bilis naman.
Dahil di naman natin masasabi eh. Ba, ang lahat ay ano, nakaplano.
Isa bagay nga. Ay, ganyan ha.
Oo.
Ay, sino kaya nakaplano para sa akin?
Naku po, ba naman inilagay mo naman sa iyo.
<laughs> Abay, bakit? Aba, malay ninyo, sa banda-banda day yan.
Matutulog na lahat, masama ang pakiramdam mo.
<laughs>
Are, sabi din ni Queenay, bakit po lagi silang magkasama? May series ba sila?
Bi, parang ayaw niyo ho kami lagi nang magkasama. Ari nga ngayon na nga lang ho umuwi din eh. Din sa Pilipinas. Ah, kinama kayo. Eh ngayon ho, isinama ko na din eh sa Batangas din eh, sa Solano Hotel. Ayan, ngayon nga kakalampagin ko at kami may panmit mamaya. Oho, sa kape naman, kay Magparon, 4 p.m. sa Barangay Don Luis, San Jose, Batangas. Tara, ating kakalampagin na nga.
Nakakahiya yatang kalampagin yung daw.
Bakit naman kayo mahihiya, inay? Aba, ay tanghali na, ay kakain na. Kakain na!
Tara.
Hindi po pwede ang gayaan. Siya mapapasal na lagay na iyan. Tara.
Ako po, Diyos ko, huwag ka na magpaganda. Maganda ka na.
Bakit ka naman ho, inay? Alam, kasama-sama, baka sabihin
Kita mo gayan, aalis na't lahat, bumalik ka pa rin.
ni, ano ko sama naman na rin ni Queen.
Hindi.
Ayos na gaho, aray.
Hindi. Ay, okay na yan.
Parang pangit.
Tana.
Hindi ka pangit.
Hindi nga, naku po, ako'y naiiyamot na eh.
Yan, yan, yan. Siya gumamit ng shower. Tara ho. Ating pupuntahan na si Richie. Yung bagay kay gising na.
Sige, kalampagin mo na.
Ay, ganito na.
Ayan, magkakapit ano lang to.
Ariga nga kanya. Ay, di niya ata siya.
Eh, ina ko po, kala ko bagay sabi mo'y din eh.
Ariga. Doorbell. Richie? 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 Kakain na!
Hindi niyan, baka alam gano'n ang kakain ha.
Alam niya. Oho! Fast learner. Richie? Still sleeping.
Nako.
I think.
Gumamit ka ng doorbell.
Ay, nag-doorbell na ako, inay! Gumamit ako na.
Isa pa, isa pa, isa pa. Ay, abay, wala yang kasabay mamaya. Yan.
It means he is still sleeping.
Ay, anong oras na ga? 9:30 na.
Yeah.
Nako.
Ay, paano tayo niya?
Paano ga ang pulasang ito?
Ay, paano mangyayari? Sabayin niyo na lang uli mamaya, inay.
Wala ko, hindi. Ikaw na. Ikaw na uli ang sumabay.
Kakain.
Puyat eh. Puyat ang bata.
Oho, puyat nga. Balikan na lang natin ulit.
Ha? Ba, hindi mo uli. Isa pa.
Ay, baka, ay, ano, ako nahihiya na ho yan.
Eh, pasaan ka diyan?
Ay, di ba balik uli din eh.
Aba, eh di kakain na. Nag-aantay na doon si Ma'am Solano.
Eh, ano message eh?
Ha? Eh di message mo na lang. Sir, naku po naman, padali nitong ito.
Atay, ang card natin. Nina? Nina Cindy?
Ayan, andito kami sa Solano Hotel. Napakagandang hotel. Ari ang hotel na mga artista lagi ang nakarne. Ano, Queenay?
Yes.
Baka hindi tayo makalabas.
Hala, naku po.
Sir J.
Ay, ayaw gumising pa ay.
Still sleeping.
<laughs>
Open, please.
Ay, puyat ang bata. Baka yun eh, ano?
Let's go.
Kabilis mo yata ngayong magbihis.
Tinatanong, ano ba to? Fourth na.
Anong floor yun?
Third? Oh, third. Kala ko na.
Ayan. Oh. Let's go, Queenay. Di ako iniwanan mo na.
Nandito na ho tayo ngayon sa Paul Restaurant.
Ayan. Dito lang din yan sa Solano Hotel. Ganda din eh. Ayan. Ako, gutom na gutom na si Queenay. Ayan. Hello. Ayan na nga. Hi, tita! <laughs>